Isang mapagpalang araw po sa lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan by God's grace. Ito po, ito po ang Diakonos at ito po ang ating online Bible Study Ministry. At we did, we did not set po this channel to be monetized in any way, shape, or form po. At wala po kaming nais na maitaas kundi ang pangalan lamang ni Jesus na ating dakilang tagapagligtas. Having said that, lagi kong nakakalimutan na i-remind po ang lahat that you can put down your comments. Maybe suggest a topic that we can add up to our list. And uh, ang topic po natin ngayong araw ay Wisdom from God. Ito po ang Bible Study number forty-one. Kung wala po kayong Bible Study, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo. Ang verse, ang verse po natin ngayong araw is found in James one, two to five. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Mga kapatid, sa verse two hanggang verse four, inilatag ni James ang pundasyon para sa natitirang bahagi ng kanyang liham. Inihayag niya na ang buhay Kristiyano ay tungkol sa pagkakaroon ng mas malalim na pagtitiwala sa Diyos habang dumarating ang mga pagsubok sa atin. Sa katunayan, ang mga pagsubok na yan ay ang eksaktong kailangan natin para mas matuto tayong magtiwala sa Diyos. Dito, sinimulan ni James na ilarawan kung ano talaga ang itsura ng pagtitiwala sa Diyos sa iba't ibang uri ng mga pangyayari. Alam niyo po, there was a time in my life na kapag ka meron akong problema o di naman kaya isa sa mga kaibigan ko may problema, our immediate solution is to gather yung barkada, paikutin ang baso, at habang umiinom kaming magbabarkada, uh, we would study the problem and then we give our recommendations. However, itong practice na ito, more often than not, did not solve the problem. And I believe kasi kulang kami sa wisdom. Sa tingin ko, kailangan nating maintindihan ano ang wisdom. Ito po ang sinabi ni Solomon nung siya ay uupong hari ng Israel in First Kings three, seven to twelve. Now, O Lord my God, you have made me king instead of my father David, but I'm like a little child who doesn't know his way around. And, and here I am in the midst of your own chosen people, a nation so great and numerous they cannot be counted. Give me an understanding heart so, so that I can govern your people well and know the difference between right and wrong. For who by himself, for who by himself is able to govern these great people of yours? The Lord was pleased that Solomon had asked for wisdom. So God replied, because you have asked for wisdom in governing my people with justice and not asked for a long life or wealth or death of your enemies, I will give you what you ask for. I will give you a wise and understanding heart, such as no one, such as no one else had or ever will have. Mga kapatid, notice in verse nine, ang sabi ni Solomon, to know the difference between right and wrong.
Ang wisdom sa Bible is about morality. Ang wisdom sa Bible ay tungkol sa behavior na nakaugat sa paniniwala. Ang sabi ni Jesus sa Matthew seven, uh, verse twenty-four, "Everyone then who hears these words of mine and does them will be like a wise man who built his house on the rock." Ano daw po ang wise? Ang sabi ni Jesus, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino. Ang wisdom po daw, mga kapatid, according kay Jesus, ay ang pagkakapareho ng paniniwala at pagsasagawa or actions. Ngayon, alam na natin ano ang wisdom. Ang tanong, paano tayo hihingi? Alam niyo po, ako po ay may mga six years na sa food industry dito sa Middle East. And I have learned over the years na depending on your approach to your server determines the quality of your dining experience. Now, what do I mean by that? Ideally, sa training namin, ideally, kahit masungit ang guest, servers must provide exceptional, memorable service sa guest. But in reality, kapag masyadong irate o moody ang guest, ang server magdadalawang isip na mag-create ng rapport o magbigay ng suggestion so, sa kung anong magandang pagkain ang i-order. Kasi nga, nag-a-attitude ang guest. So when we read verse five of James chapter one, it says, "If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you." Notice the phrase, if any of you lacks wisdom. Alam niyo po, minsan when we ask God, we ask as if mas may alam pa tayo sa Kanya. The manner required here is humility, accepting that you lack wisdom. In it of itself, you have positioned yourself in a position na empty vessel ka, ready and willing to be filled. We need humility, kapatid. In verse six to seven, it says, "But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. That person should not expect to receive anything from the Lord." Mga kapatid, we cannot come to God na hati ang katapatan natin. What do I mean by that? When we ask, ang sabi ng Bible, we must not doubt. Ngayon, itong doubt na to is not a cognitive doubt. Hindi ito yung sa utak lang. Minsan kasi when we ask God for anything, our brain, we can't help it. Automatic siya. Iisipin niya agad, naku, mukhang imposible to. Mga kapatid, hindi po ito yon. This is the kind of doubt na nagre-resulta sa kilos that involves overt act. In short, naniniwala ka sa Kanya, humihingi ka sa Panginoon, pero ang pamumuhay mo taliwas sa Kanya. Ang sabi ni Alistair Begg, you cannot pray for wisdom and act like a fool. You cannot pray for sanctity but act in immorality. You cannot pray for grace and act in self-righteousness. Mga kapatid, do not doubt. Patuloy ka lang sa pagsunod sa Panginoon. Now let's ask the passage today. What will be the result if we truly believe and not doubt? Kapatid, God will give us wisdom. And God gives it generously. At ito pa maganda.
Ang sabi ng verse five, He gives wisdom without finding fault. Kahit paulit-ulit ka pang magtanong sa Kanya on the same question, hindi ka niya pagmumukhaing tanga. He will give you wisdom generously. Alam niyo po, sa lahat ng training na naatinan ko sa mundo, uh, yung secular training, hindi maiiwasan na may mga instructor na pagmumukhain ka talagang tanga to prove na mas magaling sila sa'yo. Amen? But in God, if you ask for wisdom with your life, nakitang may pananampalataya ka, He will give you generously. Sabihin sa'yo ni God, di ba last week nag-usap na tayo na hindi nga ako mag-glorify niyan? It's okay, paintindi ko ulit sa'yo. Ganon ang Panginoon, kapatid. He gives wisdom so that you may be mature and complete, not lacking anything. Purihin ang Panginoon. Kaya mga kapatid, huwag natin kalimutan ang verse natin today. James one five. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Mga kapatid, napakahalaga ng karunungan na nagmumula sa Diyos. Hindi lang ito tungkol sa kaalaman, kundi sa tamang pamumuhay na nakaugat sa ating pananampalataya. Tulad ng sinabi ni James, ang pagsubok ay isang opportunity para mas lalong magtiwala sa Diyos at humingi ng wisdom mula sa Kanya. Ang karunungan na ito ay magtuturo sa atin ng tamang landas na magpapalalim sa ating pananampalataya at magbibigay ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. I hope you are blessed, kapatid, kasi ako din na blessed. Let's pray po. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa iyong salita na patuloy na nagbibigay sa amin ng lakas at gabay. Tulungan niyo po kaming magkaroon ng karunungan na nagmumula sa inyo. Naway palagi kaming magtiwala sa inyo at humingi ng inyong patnubay sa lahat ng oras. Panginoon, punuin niyo po kami ng karunungan upang maisabuhay namin ang iyong salita at maging matatag sa pananampalataya. Maraming salamat po, O Lord. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, we are all sinners. As it says in Romans three twenty-three, three twenty-three, for all have sinned and fall short of the glory of God. Pero mahal tayo ng Panginoon. He offers us the gift of eternal life to, through Christ Jesus. Sa Romans six twenty-three, it says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Jesus came to save us from our sins. At ang sabi din ng John three sixteen, for God so loved the world that He gave His only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. To receive this gift, we must believe in Jesus' life, death, burial, and resurrection. Repent of our sins and follow Him. If you haven't already, I urge you, mga kapatid, to, to make this decision today. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior and begin your journey with Him. Kung gusto mo siyang tanggapin, you can talk to Him. You can pray on your own. Sabihin mo, Panginoong Hesus, inaamin ko na ako ay isang makasalanan. Kailangan ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking kasalanan at muling nabuhay. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Tulungan mo akong mabuhay para sa iyo mula ngayon. Salamat po sa ngalan ni Jesus.
Kung ginawa mo ang mga prayer na yon, ikaw ay isang bagong nilalang na. Iwanan mo na ang dati mong pamumuhay. Maghanap ka ng local Bible believing church at magpa-disciple para mas makilala mo pa ang Diyos. Ayon sa Bible, ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig ng salita ng Diyos. As always, hindi namin hangad ang validation ng mundo. We are only here to share the hope and salvation found in Jesus Christ. Ito po muli ang Diakonos, which means servant, at maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong araw. To God be the glory. I'll catch you in the next video.